What's up guys? Today, bihis ako at pakita ko sa inyo yung gamit ko. Ayan. Kalat. At merong magsusundo sa akin. <sighs> Okay, yeah. Vlog. Pare ko.
Plus yung dalawa, walo kami doon.
Tapos si AB na lang yun, sir. Di lalo nagamit eh. Wala rin.
Yan, ulit tayo. Ulit tayo kasi nasira. <laughs> What's up guys? Ito na kami sa Laguna. Ayan. Sinundo ako ng pulis kanina. <laughs> Pero di ko pwede pakita yung mukha ng pulis kasi yari tayo.
Confidential.
Pamangkin ko. Ano, gumukha ako. Medyo.
Kamusta kayo?
<laughs> Ayan. No? So, dito ako guys for 3 days. No? Yung motor.
2 night.
Ayan, 3 days and 4 nights.
2 night. 2 night.
Oh, ngayong gabi, bukas ng gabi, Sabado ng gabi, o Linggo ng gabi. O, di ba 4 nights? Ayan. So, dito kayo, lahat ng magaganap na vlog natin, ayan, dito na magaganap muna sa Laguna. Okay, then Monday morning, babalik na ako sa aking mansion. Mansion daw. Okay, sana pwede lumabas, no? Wow, ah. Wow, ah. May dadaan, no? May dadaan skeleton. <laughs> See you later, guys. Ayan. Ayan. Magkakagulo sila ngayon dito. <laughs> Dahil natatakot sila doon sa bagong kabit na kalan. <laughs> Boom. Ayan. So, welcome to Laguna. To Laguna. <laughs>
Biñan City.
Ah, Biñan.
Gaano ka?
Ha?
Dami sa mukha yung...
Ano naman? Makita. <laughs> Bargain po. <laughs> 20 tumpok. <laughs> Yan, tignan niyo yung kapatid ko, isa nagkikitara. Naligo ka na ba?
Ligo sa pawis.
<laughs> Maligo ka. Yan, nagtago yung isang kapatid <laughs> sa ano. Takot sa camera. Yan, parang sarap magpalipad ng drone dito kung may drone, no? Sana all may drone.
Baka yung pagkabit ng
Init, grabe.
Ay, layo. So, ayun nga na mga Kuya Dhenz, paggabi na, padilim na. Madilim ba? Tama lang.
Maliwanag. Tama lang, tama lang.
Liwanag. So, dito ko lang tapusin yung video. Nakita pa ko ng pulis. <laughs> Puntang Laguna. Pamangkin ko. Featuring ulit. Okay, so yung mga susunod na days ng ating videos ay manggagaling na dito sa aking hideout sa Laguna. And then by Monday, balik na rin ako sa aking mansion. Sabi ko nga kanina. <laughs> Okay, so kung may mga comment, comment lang kayo. Sa mga bago na nanonood, please, ano ba, subscribe.
Drive.
<laughs> And like our this. Pakishare na rin para sa mga makahakot pa tayo ng marami pang manonood. This is Kuya Dhenz with wala ka mang code name.
Tristan.
<laughs> Signing off.
Out.
Ikaw nga mag-sign off.
Signing off.
Dali. Yo.